Guys, ganito rin ba sa inyo pagka sobra pagbago pa yung motor nyo, maingay din? Ayan o. Ayan guys, maingay siya kasi parang ano siya, parang kumakain ng bato. Kaya lalagyan natin ng solusyon guys. Hindi ko pa naugasan kasi panay ulan. Lalagyan natin ng langis ito. Subukan natin lagyan ng langis guys kung matatanggal yung ingay niya. Ayan, langisan natin. So ayan guys, tumahimik na siya kasi nilagyan ko ng langis.
Wala pong sobra daw.
Ayan. Wala na yung ingay niya. Hindi na siya kumakain ng ano, bato. Parang hindi na siya kumakain ng bato yun. Wala na siyang ingay. Kaya ito lang pala guys, solusyon para matanggal yung ano, pagbago yung motor nyo, lagyan nyo pala dapat ng ano, ng langis o kaya use oil. So ayan lang guys, mag disponering.